Bantay sarado ang mga lugar sa Baguio City na madalas magka-landslide. Habang ang mga magsasaka, inani na agad ang mga pananim kaysa padapain pa ng bagyo. Live mula sa Baguio, nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico. J C, anong lagay ng panahon dyan?
Cheryl, sa ngayon nga ay panaka-naka yung ulan dito nga yan sa Baguio City, pero sa buong maghapon ay naging makulimlim nga yung panahon dito. Tinakpan na ni Gina ang kanyang mga panindang pasalubong sa Baguio dahil sa banta ng Bagyong Kristine. Mahirap na raw kasing malugi sa panahon ngayon.
Kung sakali mang babagsak yung ulan, hindi mabasa yung aming paninda. Para at least nakasafety na yung paninda namin.
Ang mga magsasaka naman, maagang nag-ani ng kanilang mga tanim na bulaklak. Didiskartehan na lang daw nila yan para paabutin sa nalalapit na undas. Pati ang L G U, abala sa paghahanda. Pinagpuputol na nga nila ang mga nakalaylay na sanga ng puno para iwas aksidente. Binabantayan din ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang tatlong landslide-prone barangays. Nakabantay din ang L G U sa Barangay Lower Rock Quarry kung saan naroon ang City Camp Lagoon na kapag umapaw, pwedeng magresulta sa baha. Sa ngayon, hindi pa naman sila nagpapalikas ng mga residente, pero handa raw silang mag-evacuate. Sa kabila ng paghahanda, may iilang turista pa rin namamasyal. Nag-abiso naman ng L G U na kung maaari, huwag na munang umakyat ng Baguio para sa kaligtasan ng lahat. Pansamantala na rin munang isinara ang ilang parke, kabilang ang Botanical, Mines View at Dominican Heritage and Nature Park. Cheryl, ngayong uh, gabi ina-expect yung malakas nga na ulan dulot nga ng Bagyong Kristine at uh, ready naman daw yung L G U sakaling kailanganin ng rescue. Balik sa inyo.
Maraming salamat, J C Cosico. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.